Ito po, good news ha. Meron tayong dalawang uh, kababayan na ayaw nang magpabanggit ng kanilang mga pangalan na nagpadala ng sapatos, partner, at cellphone.
Mm, grabe.
Yehey! At ang isa naman po ay cash gift na halagang two thousand pesos ha. Tawagin natin ang pamilya. Ito na pala sa tabi ko ha, <laughs> para personal nating uh, ibigay sa kanila ang pinapahatid na tulong po ng mga donor. Ano po? Kumusta na po kayo, tatay?
Mabuti naman po.
Ito, ito po yung uh, ito po yung anak niyo si Reynan. Ano po si uh, Reynan.
Mm.
Para ho sa mga hindi nakapanood sa atin kahapon, tay, uh, ulitin lang po ulit natin yung uh, sitwasyon uh, kung bakit po itong cellphone at sapatos yung hiniling niyo para sa inyong anak.
Mm.
Yun lang po yung hinihiling ko po sa kanya para may gamit po siya sa school. Yan lang po. Tsaka sapatos. Kasi po nabasag yung cellphone niya eh.
Mm.
Nalaglag.
Mm-hmm.
Kaya masaya na po ako sa nagbigay. Sa gadget ng anak ko. Yan lang po.
Opo. Opo. Tapos, um, kasi po, pumapasok po si Reynan sa school na nakatsinelas.
Nakasinilas po sa minsan kasi nawala, na ano yung sapatos niya na bakbak.
Hmm.
Mm-hmm.
Yung dalawa niyang sapatos na bakbak. Pag may pera po, papatay ko po siya.
Magkano pong kinikita niyo araw-araw sa pagpe-pedicab, tatay?
Minsan po, four hundred, minsan three hundred. Hindi po pare-parehas.
Mm-hmm. Opo, opo.
Oo.
Ah, Jigo, may gusto ka itanong?
Oo, so sa ngayon po, eh, kumbaga, ah, papaano niya nas na susurpass po yung kada araw? Kumbaga pagka pumapasok siya, yung oo, naitatawid, ayan, yan
Ano na itatawid, ano? Mm-hmm.
Yung halimbawa po, ah, kasi ang boundary naman po kasi ng sidecar na nilalabas niya twenty-five.
ang gusto malaman ko. Mm. Oo.
Ngayon, kung kikita siya, halimbawa three hundred, iaano na po namin, itatabi na po namin yung baon niya na fifty sa araw-araw.
Hmm, mm, mm.
Tapos yung matitira na yun, tatabi. Yung iba, iaano na namin yung boundary. Yung matitira nun, yun na yung iro-roll namin na panggastos na namin.
Pinaglalaanan talaga nila, no? Yung para sa baon.
Oo, yes, grabe.
Ano po ang pangarap niyo para kay Reynan?
Makatapos pag-aaral.
Mm-hmm.
Kasi sa amin, wala kami hinihiling para sa amin.
Hmm.
Ang amin, kasi kami matatanda na eh. Para lang sa anak ko. Wala nang iba.
Mm-hmm. Reynan, anong uh, masasabi mo dun sa may nag uh, siguro ipagbigay na natin sa kay ano kay kay Reynan, ano, yung pinapaabot ng ating donors. Ito na pala, Jigo.
Ayun, eto na.
Ito na, ito na ang iyong uh, cellphone at meron ka ng sapatos.
Cellphone, ang sapatos, at ito po ang cash assistance po, ayan.
Sige. Reynan, may cash pa na nagpaabot po sa inyo, no? Siguro pwede pong magamit yan sa ano, pagsimula ng konti hanap buhay, mag, mag-load, di ba?
Mm. Pwede, oo, mm.
Yung ganyan, kung ano, magtinda ng palamig, o ano man, pwede po magamit yan. Pagdagdag din sa ano rin, no? Sa gastusin ninyo. Pwede mo nang buksan yung cellphone mo, Reynan.
Wow, oo.
Ayan, may cellphone ka na. Yan, buksan natin.
Ayan.
Bago tuloy ang anak.
Ayan. So, eto na.
Ayun, oh.
Yay! May cellphone ka na. Tapos, ito rin yung sapatos mo. May nagpadala sa'yo ng sapatos. Ano bang size ng paa mo?
thirty-seven.
Seven. Seven. Sige, ikaw na yung magbukas.
Yan, oo.
O, buksan mo na yung sapatos mo.
Sa pagkakaalam ko, partner, ano yan, ha? Waterproof yung uh, sapatos na yan.
Ah, di ba?
So, rain or shine, talagang, mm.
Pwedeng gamitin.
oo, pwedeng gamitin. Hindi siya masisira agad. Oo.
Ayan.
Ayan, ayan, oh.
Meron ka ng sapatos.
Grabe.
Ang ganda.
Ayan, no? Medyas na lang ang bibilhin.
Ayun na.
<laughs> Medyas na lang, ano?
<laughs>
Ayan, ah, Reynan, meron ka ng sapatos, tapos meron ka ng cellphone, tapos may konting cash.
Mm.
Anong gusto mong sabihin dun sa mga tumulong sa'yo?
Maraming salamat po sa kanila.
Ano yung pangako mo sa mga magulang mo para sa pag-aaral mo, Reynan?
Mm.
Pag natapos ko po pag-aaral ko, tutulungan ko po sila.
Oh, opo. Ano po, nanay, ang uh, mensahe nyo sa ang uh, tumulong sa inyo at saka tatay uh, uh, Reynan?
Ah, nagpapasalamat po ako sa taas, tsaka kay Emong.
Mm.
Ah, nilapit po kami sa inyo. Sa dito po sa tanggapan nyo. Yun lang po. Maraming salamat.
Salamat din po. Ay, Mia.
Unang-una rin, papasalamat din ako sa taas at saka kay Kuya Emong na inilapit kami sa Abante Tonight.
Mm.
At maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo, kundi dahil po sa inyo.